Hello mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So for today's video ga, another day, another vlog na naman tayo guys. Simpleng vlogs ga dahil mayroon tayong munggo dito ga oh. Kahit hindi Friday ga, basta nag-cravings tayo ng, ng bongga ay magluluto tayo ng munggo, o, diba? Dahil matagal ko na ito guys na crave.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
Matagal ko na ito nga cravings actually guys, kaso lang wala munggo si madam. So naghingi ako sa aking kapitbahay. So binigyan niya naman ako at saka dami tayo mga gulay-gulay dito. Ah, manok na lang yata ng akong gilunod ga. Meron man tayo dito dried fish pero bet ko talaga magmanok ang isahog ko ga. So bilis-bilisan na natin no. Kasi nagatuktoraok ng ating mga bitok ga. <laughs> Nag-slice ako dyan sa aking repolyo. Prepare ko na din ang aking chicken. At saka marami akong tomatoes guys kasi gusto ko maraming tomatoes pag magisa. Lagyan natin ng isang cubes ng chicken, o diba? <laughs> So, tipugay ka namin sa aton nga munggo recipe for today. O diba? So, ilang araw ko din ito nakain-kain ga, no? Dahil meron tayong talong, ah, tatlo kabilog talong ko ga, isa lang gilunod ko kay medyo malaki ang talong natin pero hindi diyaga ang talong natin niya doon sa Pilipinas, no? Dito kasi yung talong nila, oh, parang ano na. Pero okay lang siya, ah, kahit uh, hindi ko man bit ang talong ga, kaso lang sayang kung mabubulok ang aking mga talong sa ilunod ko lang isa yung sa aking munggo ga. So yung iba, pag-isipan ko baka baka tortahin ko yan sa next day. So na-ready ko ng ating mga sangkap dito, no? Marami din tayong mga capsicum, ha? Nilagyan ko man ng capsicum ga, ah. Para ano no, kasi masasayang ang ating mga gulay-gulay dito guys. Ang dami kaya na nating gulay dito. Akin lang yan, no? <laughs> So, kamusta kayong lahat? Sana ay habang napapanood nyo ito ay nasa mabuti kayong kalagayan mga pangga. So, ito ang ating cravings for today guys. So, mabubulong na talaga ang ating kauhaw. <laughs> Ang ating kauhaw, <laughs> ano na, soft drinks. Nagaugtas pa ko di balaga sa ako ni nga kaldero ga, oh. Sa ako gilutuan ga, kaya nagasaot-saot pa ni sa burner guys. So maghanap pa ako ng kaldero na hindi na ginagamit ni Baba ga. Kasi itong ginagamit ko ga, oh, nagasaot-saot tanay kay daw kagamay sang iyang lubot ga sa ako nga burner. Ti naga ano ko da ah.
Naga-struggle ko ya magisa-gisa kay naga-idog-idog man siya balaga haw. So maraming kamatis ang aking nilagay kasi mara ang sarap pag magisa pag maraming kamatis ka, no? Kasi marami din akong kamatis dito guys, eh, kasayang lang kung mabubulok. So pakinabangan natin, ilagay natin sa ating munggos ga. So unsay mga ulam nyo diha mga pangga. Ay naku, basta ma-satisfy lang ang cravings natin niya ga. Ay good ako na iya ah. Ang manok dato ni nga damo tadi subong sang manok stocks ah. Bastante tayo sa ating luto-luto ga. So mega mega love shout out everyone. So hanggang dito guys, kahit na ano no, simpleng ulam natin no, dahil basta may mga cravings tayo guys, mga simpleng cravings lang, basta hindi lang pork. <laughs> Wala man dito pork dahil no. Simple lang ito na cravings ga. Ay kung ano ah, happy na ko na iga ah, kay kahit ganito lang no, ay wala man pa di mga kalingawan pag nga iba no, wala pa di mga utin-utin ga. So ito lang ang mga mga utan. <laughs> So gingisa ko na din ang munggo guys kay para ma mag-tender pag na siya. May ginboil ko na siya guys, pero nami pag i kuan pag siya igisahin kasama ng chicken at saka pa ipa ano ng pahumukon ba unsay pahumukon sa Tagalog man siga hey ambot ah, nagalisod-lisod din ko balaga magsige ka ano guys mo magsige bala ka istorya wala sa Tagalog balaga kay minsan ho naga nagahang ang ating ang aking utak ga nagaka mental block ako ka kung ano ang kuan ano ang Tagalog ng ganito ganyan kasi nasanay talaga ako yung Ilonggo ga. So minsan no kayo na mag-adjust ga kung minsan hindi nyo ako nagigets, ah, bahala na kamo da ah. Kasi sa panahon ngayon ga, ang nagapamati na na ang nag-adjust ga, di ba? <laughs> Namiss ko talaga ang luto ng aking mama dati ga, no? Yung sa probinsya bala guys, itong manok ga, oh, na, tapos may munggo, tapos may ubad, ubad or ubod ng saging bala. Nakarelate ka mo na ga. Basta ang sarap-sarap talaga ng ubod ng saging bala guys. Yung katawan niya bala na basta ang sa inner ya ginabalaga. I, basta ubad na ang panawag sa amin ah. Ay naku, ang sarap, sarap talaga no, especially kung ang manok ga Bisaya, ay di puga. Ay, namimiss ko mga dating panahon na ganyan ang mga ulam namin sa probinsya guys. So ngayon dito ay munggo lang kita no. Uh, lagyan natin mga gulay-gulay no, kay wala man diri mga ubad-ubad, wala gani di landong ka saging. <laughs> Wala diri landong puno ka saging sa amon ga kay ti ibang kuha naman ito guys no. Ibang lugar. So iba, ibang-iba talaga yung Pilipinas no. Kahit sa mga kung saan-saan na yan natutubo yung mga tanom-tanom ah dito ya guys ah. Dollar na di mga gulay-gulay kag mga prutas ga kasi walang mga kapunuan dito guys. So mas talaga lamang tayo ya sa mga yamang lupa, o di ba? Dito ya lamang sila sa yamang langis.
Sa aton niya, yamang lupa, yan no, mga mga sea or yamang dagat, yamang tubig, no? Dito yaga wala na diya guys, ano, wala na diya mga ano ya, mga dagat, wala dagat meron, wala mga creek, wala mga suba-suba, anong suba, walang mga ilog ba, walang mga lawa. So yun ang pagkukunan, no, ang dagat, at saka diyan sila kumukuha ng pang-inom, tubig sa gripo, panglinis, no? Grabe ang kuwan nila, no? Pero dito guys, kahit uh, medyo mahal ang tubig, uh, kada kanto dito, yan ang mga mga subdivision or mga lugar-lugar dito guys, ay may libreng tubig para sa mga sa mga nagadaan or basta sa mga tao sa labas ga, may mga tubig na nga libre ga, filtered water, cold pa na siya guys ha. Mm-mm. Mga kanto-kanto dito guys, may mga tubig talaga na nga libre ga, gripo, pero cold pa na siya ga, so naka-filter pa. Ganun ang kuwan ng Kuwait guys. Kahit dito mahal ang tubig, pero at least may may palibre sila sa mga uh, citizen at sa ibang mga expat dito. So yun ang kagandahan, no? Kahit ibang-iba talaga sa atin, no? Kahit ang dami nating source ng tubig, na sa tubig sa atin perting mahala, oy. So dahil naglambot ng ating chicken, ginlunod ko naman ang ating ano guys, ang ating talong at saka ang ating mga uh, ano ganin aga, oh, mga dahon-dahon natin, saka may mga sili din gano. Uh, ipanglunod ang mga dapat ipanglunod ga, kasi hindi naman yan mag-aaway dyan. <laughs> Gulay pa rin yan. So kahit mga ganon-ganon gano, ay sus, very healthy na katama yung ating ulam mo. Nan. Kasi dito ga, kung hindi kaya magkusa ga, hindi kaya magkusa na magluto ng sarili mo pagkain, ay abutan kay mo siyam-siyam ako maghintay katana sa amo mo yan. So amo lang ng kagandahan dito ga, kasi ako ya anytime libre ako ya makaluto ako anong gustuhin ko ga, kay may sarili man ako kusina nga paglutuan ko. May mga ano man ko, may mga pagkain na lulutuin, o di ba? So napaka ano na ah, blessing na na sa atin, no? Kasi hindi man bala lahat na mga katulong nga nag-enjoy sa mga ganitong bagay na libre sila makapagluto sa kanilang mga employer. So marami talaga yung mga ano, may friend gani ko nga nag-chat sa akin. So uh, it's good to know nga nakauwi na siya ng Pilipinas. Grabe manyaga ang kanyang sakripisyo sa kanyang amo ga. Halos sila ano, pati pagkain, sila pa mismo ang nagabili. Tapos mga personal needs nila. Basta nakakaawa ang mga ganong senaryo guys, no? So ganito nga ang ating lulutuin do. Kung saan saan pa yan magpunta ang ating istorya ga.
Basta ganun ga, uh, maswerte tayo ya. Maswerte na lang ako dahil ako yaga ay uh, kahit paano pag gusto ako dito makapagluto ng aking pagkain. So guys, so ready na ang aking pagkain guys. And wow! Luto na ang aking munggo. Ay talagang long time ko na gid ito balaga ang again cravings. Ngayon ko lang na luto guys. Saka yun oh, at saka totoo guys, ang sarap-sarap ng aking timpla. Ah, binu, bi, binubuhat ko na talaga ang bangko ko ga. Ang sarap ng timpla ko guys. <laughs> Totoo na ga. Bahala kayo kung hindi kayo maniwala. So yun oh, gin ano ko na ang ating ano da kay perting inita ga, gabukal-bukal pa na kaina. So naga-prepare naga-prepare na ako ng yahong or mangkok na sidlan ko para sa aking kapitbahay ga eh. Eh syempre pag magluto tayo, magbigay-bigay din tayo sa ating kapitbahay. Kay ini oh, ang iyong munggo ni galing man ito sa kanya ga. <laughs> Sa mga gulay-gulay ko galing man sa kanila. So pag magluto talaga ako ay talagang mag-share talaga ako sa aking kapitbahay kasi ganyan siya eh. Pag magluto din siya, bina, ginabigyan niya man ko na aga. So idudulong ko pa itong aking niluto sa kanya guys. So salamat sa panonood nyo mga pangga ha. And see you again on my next vlog guys. Thank you so much guys and God bless us all.